Naikuha. Meron daw mga kapising. <laughs> Thank you Lord. Phew. Dako. Dako lugnot. Salamat. Napisa ng zero mga kapising. <laughs> Thank you Lord.
Gamay.
Gamay?
Wait, no?
Ah, okay na.
Asa yung wait, diha?
Dire na. Adyo agi lubi. Malambot na lubi. Ah, okay. Oh, yun. Isa, isa. Yun. What's up, what's up mga kapising. Good morning. Good morning, good afternoon, and good evening sa anumang sulsukan ng mundo. Yung umaga mga kapising, pandaw na naman tayo ng kawil. Kita ng araw, lumabas na. Sana ngayong umaga mga kapising may biyaya. Bahay ni Bossing, oh. Dito na natin iwan ang ating motor. Ganda dito mga kapising, oh. Lamig ng hangin. Pero so dire be. Kalimutan ko. Poste ng kuryente mga kapising. Sana ngayong umaga mga kapising, surtihin na tayo dito.
Ada sa di mo diha.
<laughs> Ganda dyan mga kapising. Ganda ng view dito, lamig din ng hangin. Ngayong buwan ng June mga kapising, ito na naman ang umpisa natin sa pagpandaw ng kawil. Kasi nung unang mga ano mga kapising, pitong beses yun sunod-sunod, wala tayong huli. Tapos ngayon umpisa na naman. Unang subok na naman ngayong buwan ng June mga kapising. Sana meron, sana may biyaya ngayong umaga. Kawil natin mga kapising dyan sa baba. Ano? Malapit lang naman mga kapising, hindi naman mahaba ang lakaran. Okay lang dito kahit pabalik-balik pa kasi hindi naman masyadong malayo. Hindi katulad sa ibang mga spot na pinuntahan namin mga kapising, nakakasawa, nakakasawa. Lalo na pag walang huli. Ang layo pa ng lakaran, wala pang huli. Dito okay lang kahit hindi naman masyadong malayo. Okay. Shout out po sa inyo lahat mga kapising. Abang-abang na lang, sana may biyaya, may huli. Ang baba nito mga kapising, ilog na. Baba na tayo. Ilog na, sana Lord, sana may blessing na ngayong umaga. Sana may huli na. Kaya namin, kaya kami bumalik dito mga kapising kasi nung unang subok namin dito sa pagkanaan ng kawil, naputol ang ating hook mga kapising. Pero hindi ko na lang pinapakita sa inyo, hindi ko binidyo. Ah, may video ako pero hindi ko ina-upload mga kapising. Naputulan, naputulan tayo ng kawil dito. Kaya namin to binalikan. Okay. Dito na tayo sa ilog mga kapising. Dito ang uunahin namin mga kapising. Dito tayo unang magpan... Na! Naikuha! Meron daw mga kapising. <laughs> Thank you Lord. Phew. Dako! Dako lugnot.
Salamat. Napisa ng zero mga kapising. <laughs> Thank you Lord.
Gamay.
Gamay?
Wait, no.
Ah, okay na.
Asa wait diha.
Dire na. Ajo agi na lube. Lambot na lube.
Oh.
Ah, okay. Oh, yun. Isa, isa. <laughs> Maliit mga pising pero okay na. At least meron, may huli. Napisa ng zero.
Bilo oh, ha?
Oh, naglukot-lukot. Natuon man po niya.
Naton. Luag ka kayo kung ano na daw ka asa man.
Taas mo nylon. <laughs> Swerte, salamat Lord, salamat. May huli na, napisa ng zero mga kapising. Ito ang kaunahang huli natin ngayong buwan ng June.
Ka ng zero.
Isa. Sa wakas mga kapising, nakahuli na tayo. Nabiyayaan na. Sa, sa. Ya.
Sasang.
Asang.
Hmm.
Okay.
Bundot.
Mm.
Pagtudok man.
Okay.
Bas na bas ro.
Okay ka. Okay. <laughs> Pulupot na.
Ang tudok ka mo nito.
Okay na. Okay. Mm. Da. Secured na. Okay. <laughs> Lamog-lamog na.
Hmm, oris ah.
Isa ng zero mga pising. May huli na tayo. Nakahuli na. Lord, salamat. Kala ko mga pising zero kami ngayon kasi wala talaga. Nakailang kawil na. Panghuli na to dito. So salamat pa rin sa Panginoon at nabiyayaan tayo ng isa. Pero may kawil pa. Peter. Wala na. May isa pa. Last na kawil na lang. Kahuli na tayo mga pising. Ito ang kanunahan nating huli ngayong buwan ng June mga kapising. May maiuwi tayo ngayon. May mailuluto tayo ngayon mga kapising. Hmm. Hmm. Pilit na oh. Lamog.
Bigay.
Yan na. Ha? Ay ay.
Oh, sami. Ma'am
Dito rin sa bato. Hindikit.
Ilaw man.
Ha?
Ano nga to? Kap ini.
Hindikit. Yan. Wala mga pising, yan ang huling kawil.
Tuwan de.
Lord, salamat sa blessing na naman ngayong umaga. Itong kauna ng huli natin nakasili mga pising ngayon buwang, buwan ng June. Okay, thank you. Nabisa ng itlog mga pising. Uwi na kami. Salamat Lord, salamat dito sa ilog. Uh, binigyan nyo kami ng blessing blessing dito.
Sarap lagi mo giingon sa live.
<laughs> Nagkatotoo, isa lang.
<laughs>
Isa lang kasi ang hinihingi ko mga pising, pero okay na. Natupad.